Hi guys, andito naman tayo sa bukid. Magkopra na naman tayo. Hirap ang daan dito. So, labanan tayo guys, kahit mababa ang presyo ng kopra ngayon, nagbabaan kasi. Hindi pwedeng hindi natin makopra kasi tumutubo yung ano, yung niyog pag hindi makopra.
J F C T V, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, J F C T V YouTube channel.
Dami pa manukan dito. Ayan. Yung mga manukan sa aking tiyuhin. Ang daming ano. Hoy! Hoy! Shh! Huwag maingay! Ingay ng mga aso. <laughs> Yung mga aso. Nandun sa ano, tapahan ng niyog. So, punta na tayo dun sa ano guys, sa tapahan. Para magbatak kasi natapos ko kanina yung mahakot. Kunti lang yan. Tatlong area ang ano namin kinupra, kinukupras ngayon. Doon dalawa doon sa unahan. Andun ang usa. Kunti lang bunga sa niyog. Tapos ang presyo, ang baba. Pastilan. Eh, mababa ang presyo ng niyog ngayon. Bakit kaya? Saan saan?
Sa umaga sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan.
Dito eh. Init.
Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay.
Grabe ang init panahon ngayon eh. Hmm? Ano na? One week na hindi umuulan to sa bukid.
Ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap kahit saan mapadpad ang yapak.
So, sa ibang lugar, grabe ang ulan. Doon sa ano, sa Pakistan.
Hatid ng vlog ay tapat at bukas.
Grabe ang ulan.
J F C T V, buhay ay pelikula.
Bumabaha na, ang landslide.
Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama.
Punta tayo doon sa ano guys.
Sa YouTube, sinong di makakakilala?
Paano biak, biak tayo ng niyog.
Pakikipagsapalaran, araw-araw.
Araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad.
Saging dito.
J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo.
Kain ng ano, ibon.
Sahig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandiyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. J F C, J F C T V, buhay ay pelikula.
Marami.
Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala?
Marami kung ano biak.
Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad.
Uncle ng biak na.
J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo.
Nauna ang tapahan guys, oh. Nandun na si Uncle. Nauna na.
Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat.
Ano? Okay, ay.
Hindi kailangan ng script o artista, basta puso mo'y totoo, yan ang mahalaga. J F C T V.
<laughs>
Pamunta mo di ay. <laughs> Iya na imo din ato ko imo jadi ini bunting.
Ah, nakaabot pa ka.
Mo abag humag ihap na.
Oh.
Limbar ko bigda dito dire. Ade, ang bigda di bukon.
Lain lagi na.
Wa, lagi tag-as ko.
Guys, biyak tayo ng niyog. Sadlain ta. <laughs> Sadlain ta guys.
Sa umaga, sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. J F C, J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng street o artista, basta puso mo'y totoo. Yan ang mahalaga. J F C T V. Sa umaga, sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan.
Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sahig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandiyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. J F C, J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng street o artista, basta puso mo'y totoo. Yan ang mahalaga. J F C T V.
Ayan, oh. Puno mga dyan, ano.
Sa umaga sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sahig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo.
Yan, malapit na matapos guys.
Sa likod ng lens, nandiyan ang tapang, bawat upload ay laban.
Kunti na lang.
Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap.
So, yan na lang mga ano, biakin.
J F C, J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad.
Bula guys, oh. <laughs>
J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng street o artista, basta puso mo'y totoo, yan ang mahalaga. J F C T V. Sa umaga sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan.
Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V,
Mayroong dubduba na lang.
Ay pa may alas tres. O diya dire.
Ah, sako na lang gawas. Oh.
Ano, diha na ka gumuhumod mo ano na ito.
Di balhin ra bitay ra.
Ibalik ni
Oh. Una lamang kay magluto mo kay kuan. Una na lamang. Ayan guys, tapos na mga biyak. <laughs> Rude, grabe. Suotan to.
Ah.
Suotan.
Mm.
Sakit suot to.
Ito mo nagbunot kang kuan ko.
Suka iyo ko no.
Kang iyo kang naduder.
Sakit ko na yung suot.
Ay kuan ko ba.
Reklamo ko na yan. Sige, wala nagmanuba na ito ha. Ronel.
Kasi
Ano naman kita ko? Ronel kay milyonaryo na to.
kasi
Tahan nila yung asawa no.
kuan mo ko anong negosyo na kananay maghikay papel para abroad.
Sa ito. Kay igo, ano ba? Ano ba?
Abroad agency ba na. May mga papel nga kang birth certificate. Makuan sila mo. Kuan.
Di ba na Muslim ang asawa?
Hindi de. Kay di man katong diri hingare di man magkuan.
Oo, kita ato.
Di man nagmalong.
Ronel mo na Muslim siya.
Ah, kan iyang naong ang kuan kay <laughs> takarag bungot.
<laughs> Tasa nagbalibo.
Ya ko kao kuan.
Tasa bangas.
Kaya ni hapon no. Dos itong ima.
Oh, dos.
Oh.
So, dili ko ane. Otso, di na malibot. Taas na pod. Yan, tapos na maano guys. Pile. Hmm.
Isip na ta.
Ah, ba?
Oh, so
Yan ang bubong guys, oh. Dahon lang ng saging, wala nang ano. Walang sin. Bisa mga kahoy yan,
Wah, mati na ito. Pagkabas ni Commander na kita na anislag.
Wala na bilin.
Di man ah, hakot ni Pinato matiwasa.
Rasa mo tana.
Baligya ni siya.
Oh. Tilan, masuk wa man wa manguha wa kuha diha.
Wa mo po tabunanan. Ya.
Adyo na T L.
Tulo ko buok na oh, balik ko upat na.
Turo ko. Yan, uwi na guys kasi ano na. Parang madilim na dito sa bukid, oh.
Eh, kuwage.
Ano ka?
Ano ko di re?
Oh. Kuha ugma?
Ha?
Balik po ugma?
Oh, wala may kuan.
Oh.
Ngari al bang lawas sa ngari ang kuan.
Mana ba mo kada?
Nagara.
Ang ulit sa kayo inyo ay. Oh, di ko okay.
Oh, dito aba gimang kuan ba? Kwarta.
Oh.
Ato bay ba?
Ulit sa kayo inyo.
Oh, muli san ko sa mo.
Oh.
Ato alam karon.
So ayan guys, uwi na tayo sa bahay. <laughs> Pasensya na sa video ko. <laughs> Ah, hindi tayo makita. Nag-vlog. Eh. Bunga. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Bye bye.